maina. Oui, Oi, oi, Pura-pura kan, kon? Breaknya. Ha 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 Huwag ka magulo. Oh. Uy, yan. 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 Ayos. Tara pa. Oh. Okay. Yeah. Huwag ka malulungkot. Kasi... Inaalala namin ng mga magulang namin sa L.A. Don't worry, nabasa ko sa dyaryo na walang Pilipinong na distrasya. Ganun ba? Oo, oh, totoo. Salamat naman. Bakit? Ikzi, birthday ko ngayon eh. Birthday mo? Birthday, birthday mo? hindi problema yan. Oh, oh. Kandila. Dudes, dudes, Oh. Ha? Huh? Yan! Oh, okay. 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 Uh, okay. Uh, okay. Okay. Uh, okay. Uh, oh Okay. Oh, oh,

Fish dogs. Fish dog? Ano yun? Fish dog. Isdang didugas. Mm -hmm. Thank you. Ay. Hey. Uh, para sa'yo. Special yan. Thank you. Welcome. <laughs> Kaya na. Uy, uy, uy. Mmm. Ano kaya ng nanon? Quicknya. Ano kaya? Sige, kain tayo. Sorry. Very good What? Uh, thank you mm. Ay, siya nga pala, hindi pa tayo magkakilala Ako nga pala si Edu Edu? Oh, bakit? Ako naman si V V? Yeah Oh, I'm so lucky Ako naman si Robin Ako naman si Pearl Pero ang tawag sa akin, Perla Perla Napakagandang pangalan. Parang perlas ng silangan. <laughs> Thank you. Ako naman si Robbie. Robbie? Uh, Robbie Tan. Ah. Anong pangalan mo? Lily. Lily? Mother Lily? Hindi ah. Single pa ako. Huh, Ramon. But you can call me, ah, uh, Bong. Huhulaan ko ang pangalan mo. Huh, siguro, ah, uh, Hmm. Lani. Mali. Mali ano oh, Gretchen nah tismission eh ikaw anong pangalan mo Rudy the boy pero Rudy na lang mm -hmm. ikaw anong pangalan mo Lorna pero LT for short LT mm -hmm. Lorna Tolentino eh Lorna Tagasa oh, yeah. tagasa